Libreng check-up, masahe, gupit, gamot at mga binhi. Ito ang natanggap ng ilang mga residente ng Barangay San Bartolome sa Gerona, Tarlac sa ginanap na Caravan of Services. Sa naturang aktibidad, isinaad din nila ang pagdadaos ng mga livelihood trainings at pagbibigay ng scholarship programs na makakatulong para kumita ng pera ang mga Tarlaqueños. Nito ring Agosto, nakatanggap ng pinansyal na tulong ang higit 2,000 mga residente sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Layon ng programang ito, tugunan ang mga pangangailangang pinansyal ng mga Tarlaqueños gaya na lamang ng burial, hospital at ibang medical bills. Samantala, binisita rin ni Governor Susan Yap ang mga proyektong imprastruktura sa unang distrito ng probinsya. Ito'y para suriin ang kalidad ng mga itinatayong proyekto gaya ng barangay halls, mga paaralan at kusina ng Kalinga. Kinamusta rin ng gobernadora ang mga guro at mga barangay officials. Ipinaabot naman niya ang kanyang pasasalamat sa mga LGUs sa patuloy nilang kooperasyon at dedikasyon para sa pagpapabuti ng probinsya ng Tarlac at buhay ng mga Tarlaqueños. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.